Weekend Getaway.
Maghango ng 5 pirasong tuna at linisin ang mga ito sa loob ng 15 minuto.
Sa loob ng...
Madugo to, boy! <laughs>
Nagawa na ng ating warriors ang maghango ng 5 tuna. Next step, linisin ang mga ito.
Kailangan talaga lakasan mo kasi pag hindi mo nilakasan na ano, parang binabali, parang ano, oh, hindi matitibag.
Wala, hindi matitibag.
Tapos yung pagtanggal ng hasang, kailangan putulin mo talaga dun, tsaka iikot mo yung kutsilyo. Medyo nakakalito kasi yung bituka, kailangan mo palang putulin pa dun sa ano. Ako, ginawa ko, hindi ko pinutol, tsaka hinihila ko ng hinihila pero hindi natatanggal. Tapos may sumigaw na ano, putulin ko daw. Kaya yun.
Yung sa paglinis, ang lalaki kasi ng ano eh, ang lalaki ng hasang, ang lalaki ng internal organs.
Medyo, oo, medyo hasang, no? Yung mga bituka. <laughs>
Okay na yan. Kinabahan din kami kasi malamang sa malamang, tagilid din kami. Tagilid kasi ang hirap eh. Struggle. Baka yung gagawin namin na paglilinis na nun, hindi pang expert eh. Mamaya, durog-durog eh. Ayun nga yung nangyari. <laughs>
Kanino ito?
Sa akin.
Saka ito.
Sa akin. <laughs> Kuya, pwede na yan, kuya. Ako ano, ang pinakaunang naisip ko, oo, pwede kami.
Nga kasi sinasabi na si Kuya.
Kasi pwede kong ano, sinususo ako, kuya, sige na. <laughs> Ah, kuya, na-accomplish ba namin yung mission namin?
Bless na ka-bless.
Wow! Stig! Yung travel mission number 2 namin, siyempre, kami pa. Accomplished!
Congratulations, guys! You're one step closer to your reward.
Ah, white sand beaches. Dito sa Gumasas Beach, it's fun, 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 fun sa malapulbos na buhangin at crystal clear water.
Tara, swimming tayo! Ang ganda kasi makikita mo yung sand nila, super fine na white talaga. Punta tayo dun sa shore, naligo tayo. Pero ang parang ang presko ng tubig.
Siguro kaya na din nakita namin na ganun kalinis yung beach na yon. Kasi sobrang ano nila eh, maingat sila doon sa beach. Talagang sobrang stricto sila na bawal yung mga magtapon. Kahit anong dumi, wala kami nakita eh.
Aba, mukhang nag-enjoy sila sa pagsiswimming ah. But wait, there's more. Meron pa kami surprise para sa inyo. Get ready to dive, warriors.
Sa 1,500 pesos na diving fee, sulit na sulit.
Oo, lahat first time. Ngayon lang ako naka-experience dito ng activities na ganito.
Sobrang ganda!
Natapon. Tapos medyo kinabahan ako, sabi ko, oh my God.
Sa isang buong weekend, gaano kalayo ang pwede niyong marating? Hanggang saan ang kaya niyong subukan?
Let's go!
Yeah! Kung mahilig kayong bumiyahe, kung type niyo ang adventure,
Ay, damihan mo, mutya!
Tapos nakatingin pa siya sa'yo.
At kung game kayo sa kahit anong challenge,
No fear, close your eyes, just eat the whole thing! Oh!
As in kahit ano.
Siyempre, pag kumain ako, kakain ka rin.
Yayain na ang isang kapartner at isend ang inyong audition video sa weekend.getaway@yahoo.com o kaya i-upload ito sa aming Facebook page. At baka kayo na ang susunod na makakasama ko sa isang libreng Weekend Getaway.
Thank you, Weekend Getaway!